Magandang araw sa inyong lahat. Ang ating tatalakayin ngayon ay Mateo chapter 7 verse 12. Kaya nga lahat ng mga bagay na ibig ninyo sa inyo'y gawin ng mga tao, gawin naman ninyo sa mga ang gayon sa kanila. Sapagkat ito ang sa kautusan at ang mga propeta. Yan. Sa Mateo chapter 7 verse 12, makikita natin yung word na sapagkat ito ang sa kautusan at mga propeta. Kahit noon pa man ay meron ng tinatawag na pagtuturo kung paano ang pakikipagkapwa. Kaya nga pamagatan natin to na pakikipagkapwa. Tingnan natin ang ating introduction. Nakasulat din yan dun sa inyong lesson na nasa inyong mga kamay. May nangaasar na ba sa'yo? Marahil ay nakaramdam ka ng galit at kalungkutan. Siguro natutuwa ka sa pang-aasar sa iba. Pagkatapos ay isipin kung ano ang nararamdaman mo noong inaasar ka. Nalulugod ang Diyos kapag tinatrato mo ng may pagmamahal ang mga tao sa iyong paligid at gumagawa ka ng mabuti sa kanila. Siya ay masaya na tulungan kang magbago at patawarin ang iyong masamang pag-uugali kung hihilingin mo sa Kanya. Yan yung nakasulat sa ating lesson. Sa ating pag-aaral ng BBP or DBP, ang Discovery Bible Passage, nandyan yung una na isusulat mo sa iyong sariling salita o yung reflection mo. Sa ating reflection ay ang personal na pakikipag-ugnayan sa kapwa ay tinitingnan ng Diyos. At ang personal reflection ay maaari kayong magkakaiba dyan. Kaya depende yan kung ano ang personal reflection nyo. Kaya yan ay, ang bawat isa ay pinagsusulat ng personal reflection at yan ay pinag-share din sa iba. Kasunod naman ay makikita natin yung reflection about God. Sa pangatlo na inyong isinusulat doon sa ating DBP, Discovery Bible Passage.
Dito ang nakita ko sa Discovery Bible Passage ay sa reflection about God from passage, ang Diyos ay nakikita ang lahat. Yun yung reflection ko sa personally. At kayo ay pag-usap-usapan nyo yung inyong reflection nyo doon. Dito naman sa akin, reflection about man, from the passage, ay ang tao ay nabubuhay na may kapwa na tinuturuan kung paano makipagkapwa. Kaya yung mga bata, tinuturuan na o na magbigay o bigyan, share, mag-share ka, ganyan. Kasi ang mga tao ay nabuhay talaga ng may kapwa at tinuturuan siya para makipagkapwa. Yung reflection naman about self, yung ating who am I, dito nakasulat ay gusto ko na ituring ng mabuti ng aking kapwa. Yun yung nakita ko doon kasi ang lahat ng tao ay gusto nila ay tinuturing sila ng mabuti. Dapat ay, sabi nga nung iba, ay irirespeto daw ang kapwa. Yung reflection about I will do, from the passage, kung ano yung dapat gawin, mag-iisip ako ng mabuti para sa kapwa ko. Kaya mapapansin natin na kung ano yung iniisip natin sa kapwa natin, yun ang maaari nating magawa. Reflection about we will do from the passage. Ano yung dapat natin na gawin? Dito ay makita natin na sinulat ko dito ay dapat tayong maging mabuti sa bawat isa. Yan yung ginawa ko. Isa yan sa gawin nyo rin na example base doon sa inyong ginagawa. At least meron tayong guide. Sa ngayon, hanggang dyan muna ang ating pag-aaral sa Mateo chapter 7 verse 12 at gawin nyo rin yung sa inyong mga reflection para yun ay mapag-usap-usapan nyo. Magandang araw sa inyo.